Yon, kamusta po mga Bosschief? Magluluto nga po ako ng sinigang na hipon dahil sobrang lamig pa rin po ngayon dito sa Bahrain. Nakapamili na nga po ako mga Bosschief. Eto na nga siya. Balikan ko po kayo mamaya. Hiwa-hiwain ko lang po kaya wag po kayong aalis. Yon mga Bosschief! Eto na nga po tayo. Muling nagbabalik mga Bosschief. Nakaredy na nga po yung ating mga gagamiting sangkap sa pagluluto ng ating sinigang na hipon. Ipapakilala ko na nga po sila sa inyo isa-isa. Ito na nga mga Bosschief. Meron po tayo ditong sibuyas. Gagamit din po tayo dito ng kamatis. Mas marami po, mas masarap ang sinigang mga Bosschief. Meron din po tayo ditong okra. Siyempre, itong siling haba. Lalagyan din po natin siya ng talong. Pati ng sitaw mga Bosschief. Tapos meron din tayong kangkong. Namitas tayo dyan sa tabi-tabi mga Bosschief. At syempre, meron po tayong hipon na ating gagamitin. Ayan na nga, 1 dinar 500 pills nga po yan nabili ko. And meron po tayo ditong labanos. Ayan, napakaputi. Ito po yung gagamitin kong pampalasa mga Bosschief. Patis at saka syempre yung ating sinigang mix. Pero hindi po yan sponsored ni Mama Sita mga Bosschief. Kaya ano pang hinihintay natin, magsimula na nga po tayo mga Bosschief. Naglagay na nga po ako ng tubig sa kaldero mga Bosschief. Kalahating tubig lang po yung nilagay ko. Tapos ilalagay ko na nga po yung sibuyas at saka yung kamatis po. Sama na sila sa kulo mga Bosschief. Takpan lang po muna natin. Yan. Pag kumukulo na nga po mga Bosschief, bago ko nga po ilagay yung mga ibang sangkap, eh dinudurog ko nga po muna yung kamatis. Yan. Para po kumatas siya ng kumatas. Mas masarap po yan mga Bosschief. Durugin nyo lang po ng paganyan. Malambot naman lang po kasi yan, ayan, no? Ayan. Ganyan nga mga Bosschief, durog na nga po yung kamatis. Then ilalagay ko po kaagad yung patis para lumasa kaagad yung sabaw niya doon sa katas ng patis.
Yan. And then, pwede na nga pong ihulog yung labanos. Yan. Pagkatapos nga po ng isang minuto na pagpapakulo, ilalagay ko na nga po yung talong, sitaw, at saka po yung okra. Sama-sama na po sila dyan mga Bosschief. Pakukuluan ko lang po siya ulit, 1 hanggang 2 minuto po. Lagay na rin natin yung siling haba. Yan, pag medyo luto na nga po yung mga gulay-gulay mga Bosschief, tsaka ko lang po ilalagay yung hipon. Kasi po mabilis siyang maluto. Pakukuluan lang natin para palasahin natin ng konti bago ko po ilalagay yung sinigang mix. Then tsaka ko na po tatansyahin yung timpla na gusto ko. Kung sakto na ba yung nilagay ko, okay na po. E di tapos na po tayo. Pero kung hindi pa po, i-adjust pa natin yung lasa mga Bosschief. Ganyan po yung ginagawa ko. Yan. Takpan lang po ulit natin. Then lalagay ko na nga po yung sampalok mix. Yan. Mga 2 kutsara nga po yan mga Bosschief. Pero kung gusto niyo po ng talagang mas maasim, kayo na pong bahala maglagay kung ilan ang ilalagay niyo po. Yan. Yan. Okay na nga po yung lasa sa akin, tsaka yung asim niya. Kaya lagay ko na po yung kangkong. Yan. Sinarado ko na nga rin po yung apoy mga Bosschief. Ito na nga. Ready na nga ito mga Bosschief. Isi-serve na natin to. Ganun lang kabilis yan mga Bosschief.
Yon mga Bosschief! Ito na nga po yung sinigang na hipon natin. Nakaluto na naman tayo ng ating kakainin ngayon tanghaling ito. Kung nagustuhan nyo nga po sana itong video ko ngayon mga Bosschief, huwag niyo po sanang kalimutan mag-like, share, comment at pakisubscribe na rin po ako. Lalong-lalo na po yung mga baguhan pa lang po sa pagluluto na gustong matuto ng mga simpleng lutong bahay. Nandito po kayo sa tamang channel mga Bosschief. Huwag po kayo magsasawang manood. Salamat po ng marami sa inyo. Kumain na rin po kayo dyan mga Bosschief at mag-ingat po kayo palagi.